Ayan, magandang tanghali po mga kapatid na guro. No? Ngayon ay ah, Tuesday, kaya ganito ang aking uniform and of course ang I D ko na Teacher one. Ano? Gusto ko lamang po, no, na magbigay ng update, no, ah, doon sa mga tanong tungkol sa P B B twenty twenty-three. Pero bago yan, babatiin ko po muna yung mga kapatid ho natin dyan po sa Dumalneg National High School sa Ilocos Norte. Naimbag uh, aldaw kadakayo amin kakabsat, no? Ah, teachers natin, mga maestro ken maestra ijay Dumalneg National High School and of course sa buong Ilocos Norte at sa Ilocos Region. No, thank you ha, sa inyong ah, support. Well, tinatanong pa rin ng ating mga kapatid ano na raw ang nangyari sa P B B, yung performance-based bonus natin for twenty twenty-three. No? Kasi initial na assessment, no, ng Technical Working Group ng E O sixty-one, ineligible ang Department of Education. Noon pa man po, nung lumabas po ito, uh, I think it was in March, nung lumabas ito, sinabi na ho natin, ano, na po pwede pa itong iapila, no, ng uh, Department of Education. And in fact, hindi lang DepEd ang ineligible, no, for this bonus, for this benefit. Of course. We have one hundred forty-six agencies. Lahat po yan naapila syempre. At doon sa meeting natin sa D B M last month, binanggit na po ng D B M na marami na pong umapila, syempre kasama tayo. At doon sa mga umapila, meron na po ron il-, ilan na na-reconsider. At kasama na yung DepEd, no, last month, no, kasama na yung DepEd sa nakapila para doon sa reconsideration. So tinanong natin kung anong status, syempre hindi pa nila masabi that time. Sooner, malalaman po natin anong status. Um, anytime, no, mula ngayong oras na ito, no, ngayon ay tanghali po, no, ng Tuesday, August nineteen, malalaman po natin ano yung status po niya dahil magkakaroon po tayo ng meeting sa D B M tungkol sa medical allowance, tungkol sa twenty twenty-six budget, and of course, kasama yung pag-uusap natin tungkol dyan sa P B B. Gaya po ng sinabi ho namin, hindi pa ito tapos. It's not over until it's over. Well, sa kasalukuyan po, uh, under review ang policy tungkol sa P B B, under review ang policy tungkol sa I P C R F. So, hinihintay pa rin natin yan kung anong mangyayari sa P B B or P B B-like policy or P B B-like benefits sa twenty twenty-four. Malalaman din po natin yan later, no, sa aming um, report. No? So, yun lamang po. Again, Dumalneg National High School, Ilocos Norte. Diyos ti agngina kadakayo amin, no, at sa lahat po sa atin dyan. Ano, maraming maraming salamat again. This is Benjo Basas of Teachers Dignity Coalition. Thank you.